Hindi kita sa kamera. Pakita sa kamera. Hindi na. Wala, yan. Yung tenga lang, ilalim ng tenga. Yan, dali. Yung ilalim ng tenga.
Ang likot naman ng sa huli.
Ginagawa na to. Oh, Yachi, ano ginagawa
Sa tenga ban? Papunta sa liig daw. Yan, sa tenga. Mula sa tenga hanggang papunta sa liig.
Aray ko, may ano yata ako.
May manok po sa kusina, tinutuka yung bigas. Alisin mo!
Ganyan tayo, mula sa tenga papunta sa liig. Ano. Hindi kasama ilong, tenga lang sa liig. Kasama ilong. Kung hanggang sa baba ka na.
Yung hands, paano yung hands? Dali.
Mahal na yata bayad sa'yo eh. Hanggang baba na yung minamassage mo eh.
Mga kasunod, pupunta pala ako ngayon ng 7-Eleven.
Tenga lang.
Dahil nga maraming
Meron mo
Sa tenga nak ba? Aray. Yan, ganyan. <laughs> Ang dami ng pasyente VANVAN eh.
Yan, dapat ganyan, ganyan.
<laughs> Oh, saan ka napunta? Hindi ka makita sa camera. Hindi ka makita sa camera dito sa kabila. Dito, dito.
Ah, mag-bye-bye guys na. 2 minutes na yan eh. Hindi na yan ma-upload.
Hindi na malagay yan sis.